Panoorin niyo kung paano niyaya at ninakaw ni Mama Fiona yung Junakis niya at isinama doon sa may tubuhan. Ganito nga ang ganap tuwing umaga pag mag-uumpisa na nga magtrabaho ang ating mga kuyas. Bale, kanya-kanya na nga silang paghahanda ng paglilinis sa loob at syempre pati na rin nga ng paglabas ng ating pack members at dinidisinfect na rin nga itong off-leash area nila. Habang itong si Brindle naman, ito talaga yung ginagawa niya everyday. Ayan, nakakawala nga siya dyan. Siya ang unang-una lumalabas dito sa off-leash area bago pa nga ang ating pack members. Enjoy na enjoy naman siya kapag nandito siya at alam ko na excited rin nga kayo na makasama na ni Brindle ang pack members natin kapag lumalabas. Pero saka na nga siguro kapag alam naman natin na carry na ni Brindle at huwag kayong mag-alala, try din natin yan soon. Dito nga muna tayo kasi nakaalpas or nakawala nga si Brindle dyan. Ayan kasi nagbubukas na nga po pala siya ng gate. Hanggang sa ayan na nga makalabas na ang Brindle natin at sobrang saya nga niya dyan nung makalabas at wala talaga kaming kaalam-alam dyan na nasa labas na siya.
Niya.
Parang medyo nagulat nga rin siya na nakalabas siya kaya ayan dahan-dahan pa talaga dyan. May pa-sneaky effect pa siya dyan. Ang loko naman syempre, hindi talaga siya dumiretso agad dun sa may hagdan. Kinulit-kulit niya nga muna iba nating pack member.
Verse.
Pinunta-puntahan niya pa nga lahat sila. Alam niyo yun, parang kinukulit-kulit niya. Tapos niyayaya rin nga niya na lumabas. Tingnan niyo naman ang kalokohan ginawa niya dito kay Kimbo.
Tis.
Ayan, tingnan niyo, magmamano si Kimbo sa kanya. O diba, ninang pala ni Kimbo itong si Brindle. Loko kasi yung si Brindle, kinakalawit niya talaga nga yung si Kimbo kasi nga niyayaya niyan lumabas. Pero syempre hindi naman makakalabas yung mga yan kasi nakakulong. Isip siguro ni Brindle kapag niyaya niya sasama sa kanya yung mga yan or makakapagbukas din ng pinto yung mga yan.
Lunga.
Tingnan nyo nga, pumunta na siya dito sa may hagdan pero sarado nga yung pinaka-gate dito sa second floor. O diba sabi ko sa inyo, malaking bagay talaga na may gate nga dito sa taas. Nung mapansin niya naman na sarado yan, ay nakikiramdam lang siya sa baba kasi nga andyan kami dyan at naririnig niya siguro yung usap-usapan namin.
As.
Dahil naman hindi siya makababa, pauli-uli nga lang siya dito at patingin-tingin sa iba nating pack members.
John.
O diba nagkakagulo na rin talaga ang iba nating pack members since nakita nga nila si Brindle at naiinggit nga sila. Anyway, sure naman ako na nakalabas talaga at nakapagbukas nga ng kanya ng gate itong si Brindle. Kasi nga nakita ko sa CCTV noon since konti nga lang yung hagip sa kanyang pinaka-room.
Kasi nakita
Nakita ko talaga na kinakalakalawit nga niya yung pinakabukasan ng gate. Alam niyo ba yun talaga yung nakakatuwa dito kay Brindle? Sobrang talino talaga niya sa lahat ng bagay. Sobrang talino ng batang yan. Parang tao nga talaga yung kasama mo kapag kasama mo itong si Brindle. Para kasi talaga siyang 3 years old na sobrang talino siya kaya nakakatuwa talaga siya. Although, oo, at matalino naman talaga yung mga aso, pero kasi iba talaga yung pagkatalino nitong si Brindle, malatao na talaga yung kanyang effect.
Ek.
Anyways, balik tayo sa video. Ayan, for the uli-uli nga lang si Brindle dyan at kinukulit-kulit niya iba natin mga pack members na nananahimik.
Wala
Wala rin naman kasi talaga siyang magagawa dyan sa taas, hindi rin siya makakapaglaro since wala rin naman talaga siyang kalaro dyan.
Tan.
Sanay pa naman siya na palagi niyang ang kalaro yung mga puppies ni Mama Fiona at lagi niyang kakulitan.
Tan.
Anyways, yung time na to kaya wala nakakapansin sa kanya dahil ganito nga ang ganap sa baba. Bale, binuksan nga ni na mother yung gate Kasi nga nagpasok ng sasakyan. Tapos itong si Mama Fiona, pumapasok nga siya dito sa loob. Noon na sinisilip-silip lang nga niya yung mga puppies niya at pakapakapa pa lang siya. Pero maya-maya pa, unti-unti na rin nga siyang pumasok dito sa loob habang inaamoy-amoy, tinahanap yung mga puppies niya. Dumiretso na rin nga siya talaga dito sa may kubo at ayan, nakikiramdam pa siya kay mother dyan. Dito nga mapapansin nyo na tinatawag na talaga yun niya yung anak niya. Parang sinusundo nga niya, lalapitan niya tapos tatakbo ulit siya palabas. Nung hindi naman sumunod sa kanya yung mga puppies niya, pumasok nga siya ulit. Medyo conscious nga lang talaga siya since andito nga si mother at nanonood sa kanya. Hanggang sa maya-maya pa ito, nagsitakbuhan na rin nga yung mga puppies niya papalapit sa kanya at kita nyo naman kung saan yung papunta niya kapag nandyan na yung mga puppies. Talagang lumalabas-labas nga siya dyan, tingnan nyo paglabas niya. Tapos hindi sumunod yung mga puppies sa kanya, babalikan ulit. Nakailang beses nga siyang ganyan na para magpapahabol siya sa mga puppies niya since niyayaya niya nga palabas. Pero kasi itong mga puppies niya ay takot talagang lumabas. Nakailang ganyan nga rin siya at walang sumusunod sa kanya kaya feel talaga, ayan, nagtataka siya kung bakit ayaw lumabas ng mga junakis niyang yan. Hanggang sa maya-maya pa talagang may isa na nga na nakalabas at sumunod talaga sa kanya. Super happy na ni Mama Fiona nung time na yan at ayan na nga siya talagang kung sabihin nga ay inakay ni Mama Fiona itong puppy niya papalayo dito sa mansyon. May kasama rin nga siya dyan, ayan, 'di ba? Bale dalawa sila na nagyayaya dito sa mga puppies na to papalayo. Wari ko yan nga yung kapatid niya.
Buti na
lang nga at nandito rin si Mother, tinawag na nga ni Mother muna itong puppy para nga hindi na makasama dito kay Mama Fiona.
Nagsorry
na lang nga sila kay Mama Fiona since hindi nga talaga pwede na isama niya itong mga puppies niya. Kasi nga syempre lahat sila may kanya-kanya na mga fur parents na pupuntahan soon at syempre ayaw din naman natin na mamuhay na nga lang sila dito sa may pinakakalsada.
Maganda
na nga na may forever home sila tapos syempre meron din nga nag-aalaga sa kanila. Mahirap kasi talaga yung pwesto ni na Mama Fiona, nasa tabuhan nga lang sila naninirahan.
Since
delikado nga talaga palagi yung buhay niya. Alam niyo naman talaga yung nangyari nga sa kanya noon. Anyways, ito naman yung kuha sa CCTV ko ano yung ginawa ni Mama Fiona sa Junakis niya. Ayan, kita niyo talagang pinasunod niya at inakay-akay niya dyan. Parang tao din talaga itong mga to, ang tatalino. Papunta na talaga sila dyan sa may tubuhan at papaliko na nga dyan. Buti na lang tinawag ni Mother itong puppy at lumapit din naman sa kanya. Nung time na to, takang-taka na si Mama Fiona kung bakit inaagaw natin sa kanya yung puppy niya. Sabi na nga lang din natin kay Mama Fiona, maganda naman yung pamilya na pupuntahan nitong kanya mga puppies at mabait syempre at maalagaan sila ng mabuti.